Anong tawag nito sa inyo na? Oh, na parang napakan to do.
Hindi yun paakan do, sira na yan.
Bakit matubig?
Pag itim na yung
Simod sa kanding, pre.
Tapos tinikman naman ni Jano kanina yung tubig niya sa loob. Anong lasa do?
General.
Mapait.
Ha?
Mapait yung tubig.
Mapait? Kubad yung mga linti. Napasi usa, bisag unsa lagi mga kuha ani nila ba? Ay Tagalog day. Kahit ano lang makuha nila sa gubat ba? Bukid yan oh. Mani na naman daw. Mani, mani, manindatag mani. Los, los.
Hindi mo tao niya.
Mm, na. Sige. Mura. Resulta naman eh guys. Ito yung pagkatapos kumain ng daga, ayan. Ito yung naging epekto.
Ito.
Kahit ng mga prutas na laglag, ay kinakain. Pero hindi yan yung sadya namin dito. Asa na yung nakita nyo dong?
Ano?
Ngayon lang natin to may pictured at ma mabablog.
I-vlog.
Asan? Ito?
Murasansiyo.
Ito ba? Oh, una. Ito na. Ito guys ba na? Hmm. Anong tawag nito sa inyo? Ito ba na?
Baka ano na yan, day? Baka sira na yan.
Oh, dito ka do. Sinong magpunit nito do?
Baka sira na yan, day.
Kawin. Ina, ina. Isa lang.
Ano? Yan oh.
Bisa na niyo.
Yan naman bulok na yan oh.
Sugbisa, sugbisa.
Maamoy na siya pagkabulok. Ha?
Bulok na yan eh.
Mabaho na to, pre.
Ah.
Bala.
Bakit nag
Bawi bay.
Baha.
Limpyo, bay.
nagkakurog yung kamay mo do?
Baha.
Limpyo.
Che, baho ba limpyo?
Limpyo.
<laughs> Ama, wag nang baho ba limpyo manoon? Sa man ni oy?
Ah, pwede na tayo.
Ayaw sana oy, og kinana do bulok na yan do oy.
Pwede pa. Sorry. Daot sa mangga.
Ah, wala.
Mm.
Ito guys ba na? Anong tawag nito sa inyo na? Oh, na parang napakan to do.
Hindi yun paakan do, sira na yan.
Bakit matubig?
Pag itim na yung tuktok, day.
Simod sa kanding, pre.
Pag itim na yung tuktok, day, ah, yun.
Mm, kahapon kasi guys, nag-search kami sa Facebook, sa YouTube, sa Google kung makakain ba to.
Tapos
Tapos tinikman naman ni Jano kanina yung tubig niya sa loob. Anong lasa do?
General.
Mapait.
Ha?
Mapait yung tubig.
Mapait? Pero, ah, buhay ka na naman. Buhay ka man ngayon hanggang ngayon, no? Kanina ka pa tumikim, no? Pero hindi nakakalasa.
Ah, plastic, oy.
Anong laman sa loob niyan?
Bukan mo. Ay.
Yan lang. Ay, bulok na yan, no?
Mm. Muro jig simod no.
Pahon siya ron.
<laughs> Parang si Mod. Si Mod Erwin. <laughs>
Oh, tutubo mo ron ba?
Kaya yan, do?
Ama na peste ako.
Pero ang Bisaya nat nito hindi namin alam.
Suma.
Ang alam lang namin na pangalan nito, ano indo?
Baboy.
Ha?
Nguso ng baboy.
Nguso ng baboy daw.
Puso baboy.
Pero hindi nakakatugma. Tiningnan namin na naman namin sa Google, ang tawag naman, ang pangalan,
Sumash.
pork mushroom. Kung Tagalog, nguso ng baboy, ang kakaiba dong. No, malayo sa.
Layo.
Malayo yung
Pork mushroom.
Perting ito ma.
nguso ng baboy. Tapos, a- anong English ng nguso ng baboy do?
<clears throat> Kanang pa.
Simod. <laughs>
Perting si Muda.
Kung ang English niyan, ano?
Unsa wen?
Nguso ng baboy. English ng simod. Ay, iwan ko ba do?
Magamit kina yung English ng mga agawin.
Mm, nangagaron. Pero kung sa English naman, tawag nila ay pork mushroom. Pero ang Tagalog, nguso ng baboy. Paano kaya, no? Kung sa Bisaya naman ito, ah, sobrang layo na.
Ada, parang nguso nga na yo.
Naman. Bulok yan, do.
Day, pig mush.
Pignos.
Pig mush.
Nose pig. Andito. Nose pig. <laughs> Ito.
Nato dapat day.
Asan? Ito.
Oh, na pa.
Ah, ito, do. Ma parang matibay pa ito, do. Na.
Pag kapag ano nang sa taas, kapag kulay dilaw pa, keep yan.
Mm. Yan. Mm.
Oh.
Damihan natin na kasi pilian pa yan, no?
Ganun ganunin natin, no? Hmm.
Tindayo.
Tara na naman. Ito.
Ito.
Ito. Parang ano pa to? Mm, tibay pa to.
Oh, matibay pa to. Ganito ba na?
Mm-hmm.
Oh, na, nasa ilalim din, no? Pero kailangan ng matinding hugas to, ah.
Mm, sira. Sira, sira na to eh. Ito.
Asan? Sira yung nasa ilalim?
Ah, hindi, hindi.
Huwag mo na, do.
Pero dako ba?
Tara naman. Huwag kang masyadong
Oh, yung isa, do. Ah, kakaiba yan, do. Parang...
Kaya na, dako kaya ay na.
Asan? Oh, patingin, do. Oh, kunin mo. Pasensya na, guys. Kami lang, kami, kami lang muna ang maghawak ng kamera ngayon dahil si Iwang hindi pa nakauwi, ah. Sana, sana talaga sa sunod na, kuan. Ah, ito. Pero ang ilalim nito hindi makita, no, ganyan siguro.
Mahilagas sa Ah, matibay pa ni.
Matibay pa. Matibay pa ni?
matibay pa na.
<laughs> Madi- matibay pa o matibay pa ni?
Oh.
<laughs> Asan? Oo nga, no.
Ah. Bago.
Paano kaya ka na, kung ang paglinis niyan ba? No.
Ako ang tubig.
Di ba? Sa brass siguro, no? Ganyan ang brass ba?
Apa tayo?
Asan? Biyakin na yan, be. May dala kang mangga. Asan? Hmm. Yan, do. Kunin mo, do. Anong pinagkaabalahan mo, Koy? Yung mani? Madumi, no?
Hmm, mugab sa mangga. Hugasan na rin. Sa mangga.
Hindi naman siguro nagkakalason niya, no?
Ah, sa punuan. Basta di lang baho.
Dahil si Jano kanina pa tumikim yun. Hindi naman nahilo. Hindi, pwede ito.
Una isuod na, mga tagak.
Kanina kasi guys, oh, nung nakaraang araw ba, Jano? Nung nakaraang araw ba, nung naghanap tayo sa Google at sa YouTube ba, Facebook. Sa Facebook, isang tao lang nagbablog.
Karnay, dako kay day.
Tapos sa YouTube naman, wala namang hunting kung paano nila hinanap, paano nila kinuha.
Mo na lata-lata na galing gamay ba?
Diretso na lang sila sa luto.
Luma.
Tapos, yung pang short ba? Short. Uy, yan. Kaya, nagduduha mi guys. Nagduduha mi guys.
<laughs>
Hindi kami kumbinsido pa. Wow, ang laki do.
Ay, ay, kabok.
Ang galing niya do.
Eh.
Ang laki. Alam mo na sa marami do? Nandito na, sa likod mo do na. Oh, medyo bago.
Sun.
Ha?
Oo.
Ano oh. Mm.
Wina, come here.
Mm. Uy na, come here.
Kilo.
Oh, nandito pa na. Nandami na. Yan oh.
Parang luso ng baboy.
Oh, pag kunin mo lang to.
<laughs>
Baby giant.
Bijayan sa makabuang igo ka to. Wen. Bijayan sila na ano.
Ito pa oh.
Isa ra ko wen, usa ra ako nakuha wen.
Ha? Ansa? Haman. Dala ko na dire do.
Ayaw. Ang dako na.
Ari ko na do.
Yasom nito.
Yes, lagi to.
Oh, unsa man na ni asom lagi na. Mura magdelikado ta na do.
Ah, natabunan na din.
Pero ang problema, ang mahirap nito no, yung paglinis no.
Napatilong ah. Hmm. O, takibaw.
Ha?
Takibaw sa paghingi.
Hindi tayo alam. Oh, galing yan do. Pwede to pang kono. Galing oh. Medyo madilim lang guys. Mm. Dito pa.
Tangtangon ni Dai di.
Ansa man na?
Tangtangon ni.
Oh, kunin mo. Basta matibay pa do.
Tanggalin mo.
Dito pa ay na.
Tanggalin.
Oh, anong nangyari nito? Bakit natalian ng straw?
Hikog.
Uh. Ay, wala. Oh, pwede pa. Dito pa oh. Uy, may ito, bulok na. Ito.
Apit na puno plastic.
Uh.
Gana na.
Dahil kinuha natin yan doon, kailangan natin tikman yan kung anong lasa, no?
Man mo yan dong.
Dahil sayang yung pagkuha namin yan. Dito, kung hindi naman kaka, hindi naman kainin, no?
Kung hindi mo tikman, ako titikim sa'yo. Para kang ano?
Baka hindi ka ka akin.
Ang dami mong yaw-yaw.
<laughs> Oh, bakit parang umaabog dong?
Ano, sira na yan?
Sira na to ganito? Ah, maitim na ang dulo.
Buksan nyo sa city.
Ano?
Hubsa na city.
Kasi ano eh.
Ah, grabe, ang lalaki, oh.
<laughs> Bukor S P G. Aso na.
Ah.
Aso aso.
No. Oh. Kunin natin yan. Titibay pa.
Presko pa.
Ah, grabe na tubig oh. Na dia.
Sabi ko nagtubig.
Tubig tubig na god. Asan? Lah. Ayo dia do. Ayaw ko na ha. Kana oh.
Yan oh.
Lamay ba yung dunggan-dunggan dyan ano?
Oh. Yan oh, kang sa dunggan-dunggan, sakto sa do, dako iya dunggan.
Tara, kana na.
Ano? Dago dago na
Lah. Uy, wag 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 uy, ayaw pang tanduga.
Hindi ka mabangga.
Kana ay na.
So, sa daron.
Day.
Awa dyan oh.
Rawin.
Nabuang ang tangkal.
Lah, kana ay na.
Ito day.
Uy.
Makain ito day.
Dili. Unsa ka kung ihuwad na no nya kari ato kuhaon rin no limpyo-limpyo.
May pa. Ako na oh.
Diyan no.
Daghan de.
Ha?
Daghan de.
Oh, daghan ginawa.
Napagin ato ako.
Oh.
Napal pa pa.
Day. Ini huwad eh.
Ayo na.
Ah, dako adre oh. Ay, ay po ano. Yan, eh, pili pilian pili pilian na dawin. Iya bo ba dalas dalan.
Grabe yo.
Adon na palian oy. Purom to lim, purom ni limpyo.
Ha? Okay, okay. Atol na pilian oy.
Purom ni limpyo.
Hmm, dami kasi. Hmm?
Ah, okay.
Ano?
Pagan.
Yung style na yan guys, yan, yan, yan buo yan.
Tanggal ko ano.
Oh, dami. Oh, dito tayo mag-focus ah.
Yes, goal.
Eh, focus sa goal.
Oo.
Dagan, dagan.
Dagan.
Na may tiil guys.
Tumakbo ng ano, tumakbo ng baboy.
<laughs> Na may tiil guys.
Lubat.
Oh. Oh. Hmm?
Para kaming walang ugam.
Oh.
Hmm.
<laughs>
Kasi kain lang kain. <laughs>
Oh, may matitibay oh.
Iya.
Oh.
Good kita diha.
Good kinadara oh.
Goods kay didiri.
Legit na.
Mm. Sunod, kakainin to yung laga.
<laughs> Kainin laga.
Puno na kay Day.
Sunod.
Aman. Daghan na kayo.
Padan, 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 padan.
<laughs>
Diyan oh.
Akin na ba?
Sunod ka ang laga.
Ang dami pala dito. Mas maganda pala sa mga bulok no.
Bulok ka kahoy.
Yung wala sa lupa ba?
Oo. Dito marami dito may maputol na ang kahoy.
Mm.
<laughs>
Lagi mo.
May mga
Ayaw, bye! <laughs>
May haoy. Putol na kahoy.
Meron din dyan dyan, oh.
May Tagalog Bisaya. Wala dai. Wala.
Ha? Yun lang.
Wala. Yan lang.
Mo day.
Lo, daghan na gud na.
Ito do. Latam to dito.
Di anak ka na babaw, di anak.
Latam to dito.
Hmm.
Pambina lang niyo ba?
Ah. Pwede yan, pwede yan, oh.
Malaki ang bibi mo.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Oh, malaki yun eh.
Malaki yung bibi mo.
Ay, ayaw dia to to ay boss oh.
Meron pa? <laughs>
Good.
Ah, nice.
<laughs>
Oh, nice.
Tayo.
On anang buang na. Biyaan sa tanin sila doa dyan, no?
<laughs>
<laughs>
Away, uyog.
Yung mga kasama namin dito guys, ah, parang lab may may sikreto tong dalawang to ah.
Love team.
Puro pa naman lalaki yan.
Nandaan di mo to.
Mm, to oh.
Ay, buwang ka.
Oh, nanda. Oh.
Kakiyod do na ka?
<laughs>
Gikan ka Manila.
Dito guys.
Upas.
Sa bukid may palatandaan kami kung may mga wild animals ba na nakatira sa gilid-gilid.
<laughs>
Oh, yan.
Karon no kita mangga na ibong sampag no.
Daga yan.
Yung kalibangan sa kuan ba?
Yan, parang tae, parang tae tao <laughs> yan.
Maral ba? Ha?
Parang tao na tayo.
Hindi dumi ng kuan to ba? Nung yung
Parang tao na.
Parang kanding.
Tao na, uy, dag, gabihag barala.
hindi maral atak mo maor ginitong tungon sa tao dira niya daghang kay lamok.
Pagkanon man yan, dahil.
<laughs> Pag ganun.
Yawa ko kiraon
Kumain ng kuan ano?
Atak sa buo.
liso.
Na lumboy.
Di totoo yan guys, pagka ganito.
Kain ng lumboy tapos nag
Laging binabalik-balikan to ng mga wild na hayop. Anong tawag ng yung musang ba? Mm, musang. Hindi tao, oy. Ang hirap kaya magkatungko ng ganito dito, oh.
Uya puro pagid liso.
Mm, tapos puro liso pa ng lomboy.
Masarap ng
Kinsam ng buang nga to ha nakaog lomboy hasta liso ha? <laughs>
Perti, perti jud.
So na, tanta?
ha?
So ano na adto na ta?
So ay ito na ta.
Puno eh oh. Grabe tubig oh.
Tara guys. Ngon man na. Ah, pwede kaon.
Tapos
Kuha kita na kay para makaon ta.
pagka uwi, kailangan pa nating maghanap sa YouTube, Google para talagang sigurado talaga no.
Maniwala.
Sigurado na makain na para sure ba.
Parang sure. Parang sure.
Hindi lang na
Daghang ito.
Para hindi tayo mahilo.
oh, hindi lang namin ipakita sa kamera. Hindi natin i-vlog yung paghanap namin sa Google at sa YouTube, Facebook no. Para sigurado tayo ba?
Mukbang magani si kuan gani si Ang tubig, day.
Boy tapang og tai. Oo. Sama na gyud no? Dili di pilit do. Ha?
Hindi, hindi.
Hindi malagkit. Malagkit.
Hindi mapilit, pre.
Binuangan ng mayo.
Grabe oh. Parang ngusot ng hinaw. Pa grabe ito. Kung wala tayong tubig oh.
Kagard siya dong.
Ito na yung aming nguso ng baboy. Makakain kayo to dong. Pagka
Tagar, ari ko no hostam. Ha? Hus ba hus?
pagka may mahilo dong, diretso
Tigbak.
suko na lahat ha. Hinto na lahat sa pagkain ha. <laughs>
Dari ta.
G Marami siya.
Dalawang lutuan ang gawa namin guys dahil itong isa kasi nagkapalpak, nagkaaberiya eh. Na. Sobrang overcook na sa ilalim pero sa ibabaw hilaw pa.
Ubirhag.
<laughs> Ang mangyayari nito, itong uso ng baboy na kuha namin, itong kabuting to guys.
Overloaded eh.
Anong tawag nito, Jano? Pakuluan mo na ba?
Hmm? Masapkok. Sapkok.
<laughs> Pakuluan muna namin to para matanggal yung mga tubig-tubig sa ilalim.
Mayagin mo.
Tapos balik salang naman yung aming kawali para sa final na talaga na pagluto.
Lipong na.
Subukan natin kung anong lasa. Hindi pa first time tong matikman mamaya.
Kumain dito.
Basta kay mga lipong galeb, undang gyud. <laughs>
D J Live na ha.
Kirigin mga papi bra.
Di mo na madotlan.
Mo ni panahon kay gahi ni kayo. Gahi kay kagunghago.
Sapkok man daw.
Sapkok ka. Andong. Ayo ana asa dong kanus aman tamo man adong kuma ba? <laughs> Yan.
Wow.
Ganyan.
Ganyan dodong.
Tapkok.
Para kang apo damihan.
Eh, iyulunod siya ng tubig.
<laughs>
Baka maging genie yan, par.
Huwag mo na lang isali yung tubig dong. Ayan. Ayaw, ayaw sa di ado kay mag-abog diri do. Diyan tilong, Jill.
El.
Manoro. Ngayon.
Nguyong.
Tapos itong kawali, lipat natin doon para sa final na pagluto.
Ngayon.
Gina Loyong.
Eh kay luto dyan ako.
Ikaw lang day.
Dalido ah.
Ha?
Kuya, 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 nagkikiplito ni.
Ako. Ay, ikaw.
Ikaw ako.
Gentilong Padinas man.
Ikaw ako ang aking mahal.
Mm,
Mahal, mahal na sa siya eh.
<laughs> balak-balak na sa day. Murag ka nang kuano unsa na ka nang unsa na Ji?
Ngandunggan.
Dili ka nang parte sa baboy ba nga?
Murag baboy oy. Anguso lagi.
<laughs>
Di ay marag balbakuahon.
Oo, no.
Balbak ko ayo.
Okay.
Yung mga sangkap guys, halo-halo na lahat yan.
Wow.
Wala nang maraming satsat. Dali ado. Na, nabisaya na noon. Ay, sa, mm, mm, unsa na sa kanayang gikuri-kuri di aron na.
Sa kore na dodong. Hahahay.
Hindi ka marunong magsukok.
Sige. Yan.
Wow.
Ito, grabe namang apoy do.
Wow.
Wow! Siga na ron. Galing nga tip ko ko.
Kuha sa No? Kuha na, kuha na.
Musiga man ang kaha.
Napay, nabi, nabi, nabi ka.
Tarot.
Oh, na ba yun? Sige na.
Tanawa sundan na na plastic ko atong pinahon
Sabi lang.
Uy, kaing-ing ni mo ko. Ang kayo do.
Sige.
Gi, patis do, patis. Aw, nang tuyo ba tuyo? Yung tuyo.
Tuyo ndo.
Tuyo do. Sige, silver swan.
Hindi, dali, dali, dali.
Sige, sige.
Mana dong?
Yurot. Gihurot na, hurot na.
Ah.
Gihurot lagi na.
Terus na tanan kina.
Dili. Dili na lang og lasa ng kuan.
Humba na.
<laughs>
Sinabawan oh.
Wala tagumba na eh.
Balbacoa.
Madali lang tong maluto, guys.
Banza pa, banza.
Mm, yan yung itsura, asan yung itsura.
Murag balbacoa no, kuan balbacoa dai no.
Tuloy ka nung damihan mo kaya pagkuha dong. Ha? Saan balbacoa ba no?
Di kuan sa balbacoa ba no?
Mm. Dito sa labas mainit.
Maura man ko ana karnihan na.
Yan.
Rog pa kayo, pati nagtumag porma ba?
Ano siya lasa?
Murag ira.
Mhm.
Mhm.
Mhm. Agabi.
No gabi. Doble ang lasa eh. Tangkan ang lasa. <laughs>
Basta kanon lasa kayo.
Ang iyang kuan day, ang timpla dili kasud sa iyang kuan. Dili kalapo sa iyang kanang murag unod ba no?
Nindot na siya kuan. Kaya mag crispy fry ba?
Apa kayo nga bata?
Para pinauga.
Hmm?
Sa kay mura man siya jelly.
Mura ukning. Pero ka.
Ganahan ko muluto, muluto ni sunod pero pakupsa na ko maayo.
Mao gani. Mao ba tawag ko
Um, pagangkingon siya ba pa pagagmayon maayo ba? Ni guman una bubuan og kanang mga kuan.
mukupos mo mukupos gyud siya ba?
Mm.
Ludhan pa.
Nya una bubuan og timpla maayo.
Ngayon na lang kanon.
Mm.
May paris. <laughs> Nindot may paris.
<laughs>
Ludhan pa. Tama.
Kay gid ba? Mura ra gyud siya kuan sa dungan-dungan mo ka kanon sa.
Mm.
Naprin sa mo
Ah, katiha di da.
Init di ay, be atong anaon be.
Kayo oy. Ay, inita.
Para dili mabiling kuko mga choy.
Lami mag-ispis. Yan pagkaitambok kayo.
Oh, dira mga choy.
Kami hangsa.
Oy sili, kuwang kayo sa kuan, sili. Kaya kandag ka. Nagpaminaw ba? <laughs> Nagpaminaw na na. <laughs>
Bidli mo gud.
Sumol? Sumol siya eh.
Dili sa butang balbacoa no.
Nilo ko sa ko.
Ha?
Nilo.
Lumoy kayo no? Kabanta ka tong bangos nga ang tapitian?
Muy man siya.
No?
Gutom mo.
Ha? Kinumdum tanay ka nang di pa ta muka og taklong. Sa nang dangog ba? Ang bag pirmirong kaon pa nimo taklong ba inani gid paminaw.
Timi.
Hmm, kimi.
Mate nikirig na usal to.
Ah. Di di. Okay.
Punong gini.
<laughs>
Kita na nga niya, makirig si Joan.
Perting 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 kuan na na.
Hindi makirig, ibabalik sa kong titi, wa pa kana, wa pa kana.
Ato kahado.
Uga kayo?
Ray.
Balik ato magligo sa to ito eh.
No.
Murag na adri pang timpla da.
Matambo kayo wala yung tanaw.
Yun.
Manok na. Ah, manok ito. Puro tapay.
Street. Ito to puso.
Puso sa dito.
Itong boso lami, itong boso.
Murag.
Wag video inda ito.
Ha?
Wag video ito.
Ah, wala na daw.
Hmm, kuan. Lahi gabi eh. Di ko ganahan gid sa gabi eh.
Video.
Hmm.
Puso ako.
Kuan ba kanang lahi gid siya kanang adlawan ba?
Kaminaw ka na.
<laughs> Lain kay kanan no, sapo no.
Ikaw ano, usap. Hindi kayo. Kuha lagi.
Oo, kita si ang naa sa mga una-una tanan ngilo.
Ano mo balik mo balik kami kayo.
Yung mo gamay ra kayo. Kung yung mo kahurot ano.
<laughs>
Mga uwang. Ate, mabaw tag ukay ano ng lente ron.
Baka asa dapita kuana, sin ato na idi.
Asa to dapit win? Hoy, asa to dapit mo yun?
Are are mo nun tenon.
Masuk ka.
Grabe.